Bago pa daw maging Jinchuriki ang misis ng may kanya, ipapagawa niya na daw ang A B S module niya dahil ayaw umandar ng speedometer. At ito ang ilalagay nating brake fluid mamaya after nating gawin ang kanyang A B S. Nag-canvas pala siya sa kasa kung magkano ba daw talaga ang halaga ng isang A B S module repa. Nung malaman niya ang presyo, para daw siya ang pinasukan ng pasma sa mukha. <laughs> At dahil nagawa na ang kanyang A B S, naka-smile na ang dot four fluid na Extreme one. Yan ang inilalagay natin ngayon dahil i-drain out din natin ang luma niyang fluid dyan. Kung wala kayong syringe, lalo na kung D I Y student via YouTube Academy, pwede naman ang technique na ito. Isang hose na pang level, pumuto lang kayo ng kapiraso galing kay Mangusting, then lagyan nyo ng, etong nilalagay ko ngayon is fluid para lang mag-lock at walang makapasok na hangin habang ibinubuga. Naka-open na ang kanyang valve dito sa kanyang caliper. Lalagyan ko na lang ng fluid na nakangiti dahil hindi siya napuruhan ngayon. Pansin niyo ang ibabaw, bumubula-bula dahil pinipiga-piga ko yung caliper sa taas. Ay, yung brake master pala. Yan, bula-bula na yan, yan yung galing sa taas dahil pinipiga ko nga, nagsasalubong na yung hangin since mas mataas nga ang brake master kaya lumalabas dyan sa ilalim yung fluid. So pwede yung technique na yan, pwede rin yung syringe. Pero yung syringe kasi mostly ang gumagamit nyon yung may mga shop. So kaysa gumastos ka pa, ganitong technique pwede naman. Medyo matagal nga lang ng bahagya. Ang gagawin mo para mas mabilis dyan, ipitin mo yung pinaka-hose na papunta sa baba. Yon. Pag naipit mo na yon, pigain mo ng isang malupit, yung, ma yung kukuha ka ng puwersa sa muka. Sure ball yon. Labas lahat ng hangin yan. Ayan o. Pinagsasalubong ko lang dyan yung fluid. So meron tayo naunang video niyan. Sundan nyo na lang dahil dito medyo puputol-putulin natin para umiksi ang video at hindi ka mainip. At kung itatanong mo naman kung kailan nagpapalit ng brake fluid, two years or thirty thousand kilometers yan, pwede ka na magpalit. Kasi kapag hindi ka nagpalit, ang mangyayari dyan yung nag-uumido o nagtitinga-tinga yung ibabaw ng inyong brake master sa gilid. Indikasyon yon na hindi na ganon ka-effective ang inyong preno. Sasabayan nyo na talaga ng sigaw at dasal na hindi kayo makasagasa ng tao at makadisgrasya. So pwede nyo gawin ang technique na to, pwede nyo sundan, pati yung nasa lumang video. Alright. Gusto ko pa sana na mas tigasan, pero ayon sa may kanya, alright daw yan dahil pag sobrang tigas, nakakapangit daw at magagalit sa kanya si Doktora Vicky Belo. Kaya alright na daw yan. Ipasilip ko na rin sa inyo ng bahagya na gumagana na ang kanyang speedometer. Yan o. Kaya nga tanong ko sa may kanya dyan kung alright ba tayo dyan? Alright.